Ka ba nagsasawa sa kakabunganga? Pakiramdam ko dalawang tenga ko'y pinupompiang ng kawa. Grabe ka mangulata, hindi ka naaawa. Titigil ka lang pag yung ulo ko may dugo ng lumalawa. Lumilipad na mga plato, baso, tinidor at kutsara. Malamang isang away na lang wala nang kakainan dito yung mga bata. Puro ka pagsiselos at tamang hinala. Paano ko man bababae, eh nandito ko sa bahay natin tamang hilata. Kaya minsan ay gusto nang magbigti, pero sinasabi ng isip ko sa'kin ay hindi. At kapag naaalala kong meron pang kakampi, ay bigla na lamang napapangiti. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasalba sa'kin kapag gusto ko nang sumuko. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasakay sa'kin kapag gusto kong takasan ng mundo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo.
Lagi ka na lang nagbubunganga, nakakairita. Di ka ba nagsasawa sa kakasigaw, nakakabingi na? Lahat na lang ng posibleng mangyari, pati yung hindi napapakumbina. Kaya kung minsan ang hirap na magpaliwanag, kaya nakakapundi na. Laging tanong, bakit ganun? Kahit anong aking gawin, sobra ka na sapagkat puro na lang mga pagkukulang ko ang hinaing. Ayoko nang makipagtalo sa'yo, dahil ang hirap mo nang madaig. Init ng ulo mo ang dahilan sa lahat ng mga gabi na malamig. Nakakapagod nang makipag-away, wala ka bang kapaguran? Bumabait ka lang sa'kin kapag sasapit ng kinsenas at katapusan. Buti na lang ay meron pang pampakalma, pampaganda ng tama sa mga maling napupuna.
Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasalba sa'kin kapag gusto ko nang sumuko. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasakay sa'kin kapag gusto kong takasan ng mundo. Salamat sa bawat oras na pinaparamdam mo na ako'y may tama. Sa lahat ng dinadaing sa'yo paulit-ulit ay di ka nagsawa. Sa alat at tamis ng buhay laging magkasangga para mag-asawa. Kaya kung mawawala ka, siguradong ang buhay ko'y wala na ding gana.
Maraming salamat sa biyahe, gumagana ang garahe. Gamit ang pulang kabayo ay naisakay kahit walang karwahe. Kaya mong maging maayos, araw ko man ay maraming sumira. Hindi yun suntok sa buwan, alam ko namang malakas kang sumipa.
Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasalba sa'kin kapag gusto ko nang sumuko. Buti na lang meron pang pulang kabayo na nagsasakay sa'kin kapag gusto kong takasan ang mundo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo. Buti na lang meron pa, buti na lang meron pa, buti na lang meron pang pulang kabayo.